Melanie Escuela po, thirty-four years old po, taga Purok Tres, Bunker one. Ang asawa ko po, construction worker. Ang sahod niya po kada araw, five hundred po. Tapos sa anim na araw, mga three thousand po. Apat po ang anak ko. Yung dalawa po, high school. Tapos yung pangatlo po, dito po sa resettlement po, grade two. Yung bunso, daycare po. Minsan po, mahirap lalo na po pag kinakapos po sa budget, lalo na po pag nag-aaral po yung mga anak ko. Minsan nanghihiram para makadagdag sa ano, mahirap. Noon po, nung nag, nagtitinda ako, okay naman po yung pang-araw-araw kasi hindi po nasasayang yung ano namin sa pagtitinda. Kahit paunti-unti, mayroon po yung pang-araw-araw. Doon po kami dati sa San Francisco, sa bahay po ng tatay ng asawa ko, malapit sa kalsada. Kaya trinay po namin doon. Pero dito rin po yung bahay namin. Ang gawa namin, pupunta doon, tas uuwi po dito. Naglulugaw po, tas nagluluto po ako ng mga yung lutong gulay. Tas sinasamahan ko na din po ng yung mga fishball, tas yung kikiam po. Nag-umpisa pa lang kami mga tatlong buwan po. Tas saka naman po nangyari yung ano sa asawa ko, yung na-ospital. Minsan naisip ko nga din po na magtrabaho para po makatulong sa asawa. Kaya lang po, sabi ng asawa ko, mas okay lang daw po na dito ako mag-alaga ng mga anak ko.
Wala po kayo ate balak na magnegosyo ulit?
Meron po, napag-uusapan po namin mag-asawa. Kaya lang, siyempre po, hindi po namin maano kasi kinakapos po kami.
Pero yung negosyo po na binabalak niyo, ganon, ganon pa rin?
Opo, kasi yung asawa ko mahilig din magluto, tas hilig ko din po magluto, kaya pareho namin po na sa pagluluto.
Ako po si Rocio Armario po, nakatira po sa Maslog, Legazpi City, thirty-eight years old. Yung asawa ko po nagtatrabaho, ako din po, nagtuturtinda din po ako dyan sa may tapat ng eskwelahan po, kay mga scramble or fishball, kikiam, ganyan, mga luto-luto po. Naglalagay lang ako ng mesa, minsan sa isang araw, three hundred, four hundred, ganyan po. Tapos minsan may mahina talaga. Minsan sa panggastos dito sa bahay, minsan sa pamasahe ng anak ko na naga-school. Kulang pa po, kaya lang, ang ganito talaga, <laughs> diskarte na lang. Nakapos talaga. Pag walang ano, budget, ganyan, walang trabaho. Siyempre, sa pagtinda, kulang. Basta mahirap talaga pag ano, may college ka na kasi hindi mo alam kung saan ka kukuha ng mga importanteng bibili. Wala po, minsan po pag wala kaming pera talaga, hindi ko sila nabibigyan.
Ano po sa buta, di ko na itatao so gusto ninda na arga, maski nga balon po, di ko natatao, tamis na wala kaming kwarta, kulang po. Kaya minsan napapa, naiirak man ako sa aki ko para, di man, kita niya akong maginibo ka ani. Mm.
Bakit nanay naisipan niyo magnoro negosyo?
Para po, pandagdag man po sa pagbuhay-buhay mo man po, panggastos, ganyan, para gadanan po kayo magka problema arga, di mga prapangutang, magkadurdagdag na lamang po sa mga panggastos. Igibong ko po ang gabos para po makatapos po ang mga aki ko sa pag-eskwela.
Gigibohon ko.
Dawa ano pong ano, gigibuhon ko po para sinda po maray po ang buhay ninda. Sobra pong mahal na mahal ko po.
Maria Normelinda Soreta, taga Barangay fifty-six Taisan, Legazpi City.
Nanay.
fifty-four, apat po. Dalawa na lang po, isang college saka high school. Tricycle driver. Sa Oroal daw, three hundred. Depende man kaya kung mapasahero, nakaka four hundred, five hundred man siya.
Ikaw nanay, ano pong pinagkakitaan niyo?
Iyan, ang nagtitindang yelo, buda, so mineral water. Dati po akong nagtitinda ki kikiam, fishball, kaso pinundo ko na ta na ubusan akong puhunan, naubos kang pagbalon-balon ka mga aki ko. Sapat man ang panghanap buhay kang agum ko, kakaraos man. Kaisip nga na ako matrabaho <laughs> sa Manila. Ta, minsan baga pigkakapos man kami. Ta, ang agum ko, minsan maisip ako, tabangan ko man. Ta, lalo na kung may mga kaipuan nga sa eskwelahan. Nagdadanos man kami kipagtios talaga. Kaagi nga kami kang puro pangutang man. Ako, maray man akong ina para sa mga aki ko. Minsan, alimbawa, warang-wara ngay kami, madalagan ako naman sa tugang ko. Kung kaysa dyan ang ano, mautang ako muna. Pag nakarahi-rahi naman ki, ki kayod sa agum ko, babayadan ko naman sinda. Taba ko man talaga oro aldaw na ang kayod kang agum ko, steading araw ka iyan na. Minsan, naka, naarkila man siya, nakakadakol man. So, aki ko, natawan man ki educational assistance. So, tre, so ten thousand baga dati kang inot. Kaya dakulaw na pasalamat ko sa Ako Bicol.
Pandemic, sabi ko sa asawa ko na, ay magtitinda-tinda na tusok-tusok sa Boulevard. Sabi niya, sige kung kaya mo. Sabi ko, sige, kaya ko yan. Try ako. Akala ko di ma- magaklik yung paninda. Tapos nanghihinaan ako ng loob, sabi ko, baka di talaga ito magana. Tapos nung nag-umpisa ako, nagdagdag-dagdag baga yung benta namin, five hundred, ano nag, basta nag-ano, tapos yung sabi ko, ay tuloy-tuloy na to.
Mga na, naranasan namin nung simula sa simula, ang dami po, kaya lang magpakatatag talaga po.
Kaya mahirap po talaga magtinda po, no?
Hirap talaga. Lalo, lalo pa ma'am yung dati may may inaano pa kami magulang niya. May maintenance na.
Inalagaan pa po kayo.
Kapag nanay ka na, ang dami ng problema na ano na dapat magpakatatag ka. Pagsubok dumarating yan. Magsimula ako na magtinda doon, parang tabing dagat ba yun, di ba? Parang pag andun ka na, wala, wala, wala na yung stress mo. Iniisip mo na, magtitinda ako. Mag, yung kita mo na lang ang iniisip mo na mabe- maibenta mo yung mga paninda mo.
Start kami, hindi, di man ganyan. Ang tinitinda namin dati, mangga. Tapos nasa bike lang kami.
Mangga?
Mga tanim ditong mangga, ano, binibili namin.
Mangga.
Sinako, isang sako. Yun talaga dati namin natinda.
Anong rason ninyo bakit po lumalaban pa rin kayo sa buhay?
Siyempre, kasi sa araw na din yung mga anak ko. Sa amin sila nakadepende. Para kumbaga itata- matataguyod namin, kahit mahirap, itataguyod namin sila. Nila, hindi na nila danasin yung mga hirap na dinadaanan namin. Lalaban ka, lalaban ka kasi nanay ka, magulang ka.
Ano ma'am yung mensahe niyo po sa panganay niyong anak?
Ano, para sana ko sana kumbaga, pagbutihin niya pag-aaral niya. Alam ko pinagbubutihan niya, pero kumbaga, parang goal niya talaga na lagi siyang sa with honors. Kahit nga sinasabi ko, kahit, kahit hindi ka maka with honors, siguro iniisip niya din na makatulong siya sa amin. Kaya talagang pinagbubutihan niya din. Yun lang ang gusto ko na pagbutihan niya at ma- para ma-achieve niya yung mga goals niya sa buhay.
Gaano, ma'am, ka-importante sa'yo kung makatanggap ka ng bagong food cart, ma'am?
Importante sa akin kasi, ano, kumbaga, oh, may pwede na kami maging dalawa, tabang tulong-tulong. Malaking tulong yun sa amin. Kaya pasalamat ako, napili ako, pasalamatan ako na, na, na napili ako. Masaya po.
Opo.
Kasi kumbaga, malaking tulong sa amin talaga yun.
Mm-hmm.
Bilang nanay, ano, tulong na yun para kumbaga mas mabigay mo pa yung mga pangangailangan ng mga anak mo.
Eto mga ka-aksyon, isang proyekto ang ilulungsad ng Ako Bicol Party List katuwang ang six in one Corporation kung saan mabibigyan ng pangkabuhayan na rolling food cart kung saan meron itong high quality fried chicken, fried siomais, hotdog at iba pang mga pagkain na makakatulong sa mga Bicolano upang makapag-umpisang makapaghanap buhay. Kasama natin ngayon ang lima na maswerteng mabibigyan ng Project Padyak Asenso ng Ako Bicol Party List at six in one Corporation. Sina Maria Normelinda Soreta, Melanie Azuela, Ruchi Alzaga, Melalyn Alcantara at Jonah Boras. Ang ngiti po ninyo ay talagang makikita namin na talagang tuwang-tuwa at nagagalak po kayo dito po sa matatanggap nyo. Tama po?
Masaya po. Kasi kumbaga, malaking tulong sa amin talaga yun.
Mm-hmm.
Bilang nanay, ano, tulong na yun para kumbaga mas mabigay mo pa yung mga pangangailangan ng mga anak mo.
Makakasama natin via video call si Attorney Raul Angelo Gil Bongalon.
Itong uh, kabuhayan package na to ay uh, malaking tulong sa mga beneficiaries na uh, beneficiaries natin, lalong-lalo na.
So basically, this is a livelihood package, no? Uh, tulong pangkabuhayan para sa ating mga deserving na mga beneficiaries. Uh, and of course, since this is our first episode, uh, ang una nating gaganapin at mabibigyan ng mga package is ito pong ating mga kababayan natin dito sa Legazpi City, Albay. Alam ko excited na sila na marinig at matanggap itong programa, proyekto ng Ako Bicol Party List. So, uh, explain ko lang, no, because Ako Bicol Party List has core advocacies, no, yung uh, advokasya natin uh, na may kinalaman sa edukasyon, sa ating pong kalusugan, sa ating pong mga iba-iba pang programa. At isa sa mga programa na ginagawa po ng Ako Bicol Party List, ito pong tuloy, tulong pangkabuhayan or the livelihood program. So sa pamamagitan po nitong Padyak Asenso, ang ating pong limang beneficiaries na nandyan po sa studio ay sila po ay makakatanggap ng isang kariton at hindi lamang yan, Sila din po ay makakatanggap ng mga paninda. Galing ho mismo yan sa six in one Corporation at hindi lamang makakatanggap, no? Dahil hindi lamang ito basta-basta i-award sa kanila, they have to undergo several processes. Halimbawa, yung kanila pong magiging training, no? Dahil meron po itong technical aspect na kung saan sila po ay tuturuan kung ano yung mga marketing strategy. And of course, number two, uh, nandyan po yung ating tinuturo sa kanila uh, during the trainings kung paano po ang mag-observe ng proper hygiene and of course, the sanitary requirement para naman po masigurado na lahat ng kanila pong magiging paninda ay uh, safe para po sa ating mga consumers. So basically, yan po ang matatanggap nila. Uh, sila ay mga maswerte dahil sila ang unang lima na mga beneficiaries na makakatanggap nitong.
The best ka talaga, Congressman Jil. The best ang Ako Bicol Party List. Attorney Jill, ano pa po yung mga kwalifikasyon para mapabilang din po dito po sa napakagandang programa pong ito ng Ako Bicol Party List?
Dapat sila ay meron din pong experience uh, sa pagtitinda, no? So basically, uh, talagang binibigay natin ito sa mga deserving beneficiaries, lalong-lalo na may yung merong commitment na sila po ay naghahanap buhay on their own at uh, hindi po umaasa sa anumang mga uh, sa gobyerno o anuman, at uh, sila po ay merong kakayahan, no, na magpatuloy sa ganito pong klase ng kabuhayan. So pangalawa, of course, of course, meron ding income requirement. Siyempre, hindi naman natin pwede itong ibigay sa mga may kaya at of course, yung may mga ma- magagandang trabaho.
Mm-hmm.
So talagang pinili ng ating pong mga coordinators at tayo din po nagpapasalamat sa kanila na ito pong mga listahan ng mga benepisyaryo ay talagang qualified and they deserve to accept and receive this project dahil talagang sila po ay nagpakita ng kanila pong uh, katibayan na sila ay talagang nangangailangan at uh, gustong maghanap buhay on their own.
Ang saya-saya.
Ay, ang saya-saya.
Yan.
Okay. So, hindi nakalahati yung nararamdaman, nararamdaman yung saya, kundi ang saya-saya.
Kaya
Masaya po para kumbaga may sarili ng puhunan.
Ayun.
Maraming maraming salamat.
mula sa Ako Bicol Party List, ah, tanggapin niyo po itong Happy Me Guring at Coffee mula sa Gardenia at itong Gardenia Bread.
Ayan.
Nagpapasalamat po ako sa itaas at sa inyo po sa nagbuo po nito. Maraming maraming salamat po at sana po meron pa po kayong matulungan na tulad namin na nagtitinda.
Maraming salam- salamat din po kasi isa po ako sa mga napili.
Ako nagpapasalamat man sa Diyos, ta ako napili man digdi sa taraong dagdag puhunan. Salamat man sa Ako Bicol, buda sa Indo gabos. Maugmaw na ako ngunyan talaga, promise.
Thank you po, lalo-lalo na po kay God, lalo na po kay Isham, sa kay Mayor, saka po kay Ako Bicol Party List, lalo-lalo, lalo-lalo na po sa Indo po. Sana dakol pa pong matabangan arog samuya.
Dakulaon ang pasalamat ko. Malaking pasalamat. Laban lang.
Di pwedeng sumuko. Laban lang talaga.
Mhm.
Ako Bicol Party List number one.
Party List number one.